Hindi niya matatouch yung lips. Dito lang siya sa may dila. Hi guys! It's toddyexplorer and nandito tayo ngayon sa puno ng kahoy na mayroong vine. Ito yung tinatawag locally na bika. Itong bika ay wild grape. Nakakatakam yung itsura, tingnan nyo. Pwede naman siyang kainin or edible naman siya. Kaso ang problema natin dito, medyo makate and medyo mai-irritate yung skin mo kapag kinain mo siya. So what will happen is that pag kakainin mo siya, halimbawa kukuha ka ng isa, just like this one kasi luto na siya. Kung gusto mo man siyang kainin, kasi grapes lang din talaga siya, yun nga lang may buto, tsaka medyo iba yung dating niya kumpara sa regular na grapes na nabibili natin sa tindahan. Kung kakainin mo man siya, kung sakasakali, of course babalatan mo siya. Tapos you have to make sure na sa dila mo mismo directly ilalagay yung grape at hindi mo itatama sa lip mo. Kasi pag itinama mo siya sa lips mo, makate and sort of mapapaso yung lips mo. So yun yung caveat nun ng wild grapes. Pero sa ibang lugar actually itong wild grapes or yung bika nga na tinatawag sa Hiligaynon and the Kinaray-a language, yung tawag dito bika, yun nga wild grapes. Kinakain naman talaga ito. And sa ibang lugar actually ginagawa rin nila itong wine. So meron tayong tinatawag na wild grape wine and ito yun. For the sake of information, sample ko sa inyo kung paano kainin yung bika. Ayun, balatan natin. Again, we have to make sure na hindi, hindi niya matatouch yung lips. Dito lang siya sa may dila. Ayun, manamis-namis na maasim-asim na parang may kurot ng konti kasi nga medyo makati siya. So hindi siya good for eating, lalo na pag marami. Pero good lang to cure your curiosity kasi nga curious ka ano kayong lasa, lalo na at nakakatakam. So yun lang, share ko lang. Batang nineties, batang eighties, and batang twenties. I know makaka-relate kayo dito. Bye-bye! Salamat!